Hi Adventures people! It's me, Rose, and for this video is pupunta ako sa beauty salon to have some hair day a session. Kaya naman tara, samahan niyo ako! Heto at nakalabas na ako from our apartment building, and yes, maglalakad lang po ako going to beauty salon dahil hindi lang naman siya kalayuan yung distance from our apartment going there. So it will takes me only like around 15 to 20 minutes na lakad. Actually guys, is medyo matagal-tagal na din ako nagplano na pupunta talaga sa salon para mag-retouch ng aking buhok. Kaya lang ang iniisip ko is after ng session is hindi muna pwedeng paliguan yung buhok for 3 days. And kaya naman pinagpaliban ko muna and hinantay ko na umabot yung Eid holidays. Kasi at least walang trabaho sa office and nasa bahay lang talaga ako. Eto nga at naglalakad pa rin ako going to saloon, and as nakikita nyo is nakapayong ako dyan. Dahil paglabas ko pa lang guys is napakainit na. And buti na lang is dinala ko talaga yung aking payong and also yung aking sunglass. Kasi super masakit din siya sa mata yung sikat ng araw. Actually, hindi naman siya sobrang masikat yung araw guys. But then, talagang iba yung klima and iba yung ihip ng hangin din guys. Dahil nagsa-start na din yung summer dito sa Dubai and talagang mafe-feel mo na yung summer is coming. Kaya naman napatingin ako sa aking cellphone and ito nga, 30 degrees Celsius yung ating temperature. Finally, after ilang minutes na paglalakad is nakarating na din ako dito guys, malapit na sa building, and ito nga pala yung Al Attar Shopping Mall kung saan nandito yung salon na pupuntahan ko. At ito nga at patawid na ako dito sa may pedestrian lane and nagmamadali na ako guys dahil sobrang daming tao din. And also madami din yung mga tao na sumasalubong sa akin na ibang salon din sila. So eto at paakyat na ako guys, and pagpunta ko dito sa may banda ng lift is sira siya. Kaya naman pupunta tayo sa kabilang lift and yon ay nilakad natin guys. And finally andito na tayo and paakyat na tayo guys. Doon pupunta sa may third floor dito sa building. And sa nakikita nyo guys, sobrang siksikan yung loob ng lift dahil madami ding tao na pumupunta doon sa saloon para din mag-retouch kasi nga it's holidays. So kaya naman guys, andito na tayo sa may third floor and nilakad ko siya. Medyo malayo-layo din siya and finally, ito ay nakarating na din tayo sa mismong salon na pupuntahan ko. Sa mismong pagkapasok ko pa lang guys is bubungad na sa akin yung madaming customer na ginagawa nga nila ngayon, and buti na lang guys is medyo maaga-aga akong nakarating dito, but then hindi talaga siya maaga kasi nga it's already afternoon, like mga 2 p.m. And sa pagdating ko is medyo pinahintay lang nila ako ng saglit dito dahil waiting pa nga doon sa may hairdresser na magche-check ng aking buhok.
After na nga guys na ma-check yung aking buhok and also pumili na din ako guys ng chemicals na gagamitin ko, and yun nga yung keratin treatment. And after that is andito na nga at pumipili na ako guys kung alin yung kulay na ilalagay sa aking buhok. And yung napili ko nga is yung something na hindi siya masyadong matingkad tingnan. So ito na nga guys at pinaupo nila ako para maghintay doon sa hairdresser. And as you can see, ito nga pala yung aking before look na buhok. After a few minutes is lumapit na nga sa akin yung gagawa ng aking buhok guys, and sinimula na yung pag-a-apply first nung color na napili ko. So bale guys, yung napili ko nga palang kulay is brown pa rin siya. But then, as I said, is hindi nga siya masyadong matingkad. So yung pag-a-apply nga pala guys is inuunti-unti niya para naman is talagang makulayan talaga ang buong buhok ko and also including dun sa pinaka-root. And after ilang minutes guys, natapos din yung pag-apply ng color. And here I am guys, the waiting time. Naaabutin lang naman ng isang oras na paghihintay. And ito nga at natapos na din guys yung pagbabanlaw. Hindi ko na lang pinakita sa inyo kasi super mahirap mag-video doon guys. Next step na gagawin na naman dito is i-apply na nila guys yung keratin treatment sa aking buhok. Ito nga at nag-start na siya na maglagay ng medicine sa aking buhok and hindi na din siya i-blower guys after nung nabanlawan. And taran! Tapos na yung paglalagay and also the waiting time na naman for 1 hour. And after a few moments later guys, is tinawag na nga ako ng hairdresser dahil blinower na niya yung aking buhok. Actually guys, yung keratin is pinatuyo lang siya sa aking buhok and then after that is plinansya niya na ito para ma-sealed yung medicine doon sa mismong buhok ko guys. Medyo matagal-tagal din guys yung process ng pagpaplansya kasi nga iniisa-isa niya talaga and super nininipisan niya talaga yung pagpaplansya para naman isa-isa talaga i-sealed yung medicine doon sa mismong strand ng aking buhok. While ongoing naman yung pagpaplansya guys is talaga namang nafe-feel ko din yung init and totoo nga yung sinasabi nila na tiis ganda pag gusto mo talagang mag-retouch ng buhok. Actually guys, it's been 9 months ago na since the last time na nagpagawa ako ng keratin treatment sa aking buhok. And that time, that was a Botox keratin. Bale, yung pagpapagawa ko ng buhok is every after 7 to 9 months. And also guys, is with regards to the pricing dito sa Dubai is medyo pricey din siya compared doon sa Pinas, based on my experience. Finally guys, natapos na din yung pagpaplansya and here we go. Andito na tayo sa pinaka last part, yung paggugupit na.
So parang pinagupitan ko lang siya, guys, into U shape and layer. Parang a bit of layer lang siya. And medyo ko din pinaiksian ng konti yung aking buhok, guys, dahil summer is coming na here in Dubai and medyo mainit na yung panahon. At last, natapos na din, guys, and here is the finished look ng aking buhok. And as usually advised ng mga salon, guys, is hindi muna papaliguan for 3 days yung buhok. The overall duration ng session ko dito sa salon, guys, is umabot talaga siya ng almost 6 hours. O diba? Talagang tiis ganda. So buong nabayaran ko nga pala for keratin treatment is around 400 dirhams, including na yung hair color. So guys, until here, I hope you enjoy my video. Thanks for watching. Bye!